Ano ba yan? Ano ba naman yan?
Sama ka pero hindi ka pa official, ah. Pahirapan ka muna namin sa Coron Palawan.
Ang dami kong dala, oh, guys. Kita nyo. Ready ready na ako dito. So, ano yun? Pucha, ito sila, oh. Team Malakas. Dito pala kayo. Hey! Dito pala kayo! Ano yan? Check-in na ba?
Sino nag-invite? Paano mo nalaman?
Diba sinabi yan, diligaw ko na nga, sabi ko Terminal five, paano nakaabot yan?
Hindi, kasi one, two, three, four. Sinuyod ko yan. Ano yan? Check-in na yan?
Ano yun?
Check-in na?
Ano ba naman yan, natuntun pa rin tayo.
Kanina pa ako dito, alas singko eh. Check-in na kayo?
Di pa to kasama sa Team Malakas, ba't nandito na? Ang desisyon natin?
Lahat gagawin ko.
Kailangan mag-iisip
Eh, si Madam, si Madam.
Lahat, ah, lahat.
Sama ka pero hindi ka pa official, ah. Pahirapan ka muna namin sa Coron Palawan.
Oh.
Kung papasa siya, oo.
Oh, sama na ako ah.
Papasa kapag hindi, uuwi ka din nang hindi ka
Challenges doon, no?
Ay, ganun.
member. Ayun!
Ano ba yan? Ano ba naman yan? Ano ba yan? Kakasimula lang ng... Ka Papunta pa lang tayo, binibigyan mo na ako ng premyo, yung one hundred K ha. Di ba yan yung premyo ko pag nakapasok ako?
Oo, one hundred K papasok ka, pero imposible.
one hundred K eh, nahulog agad oh. Ay, malapit na oh. Abot kamay na oh. Malapit na oh. Sila, lahat sila may jacket ah. So, ayan, okay lang, okay lang. At least ang mahalaga dito makakasama tayo. Di ba?
Mismo.
Ang mahalaga makakasama.
Puno na raw eh. Puno na daw. Puno na eh.
Puno na. Di, kaya pa yan.
Kakandong ka.
Di, sa ano ako? Sa harap.
Kakandong ka kay ano, master.
Pwede ba sa harap? <laughs> Bossing! Ticket!
Wala pa eh.
Bossing! Meron yan! Meron yan!
Eh, ano yun? Manuel.
Sama na daw ako eh.
Oh, meron na yata.
Anong bigayan na yan?
Ayun oh, may ayuda na oh.
Meron yan. Meron yan. Bossing! Meron yan! Meron yan! Meron yan! Hindi yan, hindi yan. Random. Ayan o, ayan.
Wala talaga, boss.
Bossing! Bossing! Wala akong ticket? Kala ko meron akong ticket dito.
Hindi, syempre pag ganyan, ikaw na ang bibili, hindi ka naman kasali.
Oo, di ka kasama dyan.
Ayun ba?
Di ka pa kasama.
Mahal na ticket na yung bala ka sa buhay.
Pwede ba, pwede ba over the counter dito?
Ano, punta ka muna daw sa bank.
Pwede, pwede yung ano, bagahe, kasya yan.
So ayan guys, bibili tayo ng ticket. Kaya saan pwede bumili ng ticket? Dito, papunta Palawan.
Ticketing office po tayo. Meron tayong self-booking.
Sa office. Self-booking.
Kung hindi po kaya, ticketing office.
Thank you.
A few moments later.
Pre, nakabili na tayo ng ticket natin. Saktong-sakto, nandito pa sila at di pa sila umaalis. Yes, sir. Okay. Sama-sama na. Yeah, boy, nakabili ako ticket. Kape yan, kape. You know, kape yan, kape.
Ano ba naman yung pati ba naman sa kape? Sige nga, dagdagan mo na nga kuya ng isa.
<laughs> Hindi, hindi.
Di kasama dyan, ba't ganun?
Kaya nga eh. Hindi, okay lang, okay lang.
Hindi pa official to, ba't nalilibre na?
Okay, hindi. Okay sa akin, okay lang yan.
Pag official na, nasa ka na ililibre.
Ah, sa susunod na ako. Pero parang masarap yung ano ah, matcha.
O, sige, bili na nga natin.
Hindi, hindi. Joke lang. Gago! Pag official na ako, pwede na, no? Kasama na ako.
Siyempre pag official, libre ka na lahat.
Ah. Pero parang masarap yung Krispy Kreme, oh.
Hindi kasama sa budget eh, hindi kasama sa budget.
Ah, hindi ba?
Kakasama sa budget kasi pang ilan lang to, one, two, three, ganun.
Sabagay.
Kukulangin, matatight kami pag sinama ka pa namin.
Oo nga. Ito na lang, Krispy Kreme.
One eternity later.
Ayan, at papunta na nga tayo sa On. Doon ako sa likod. Oh.
Wala na yung kuya niya.
Oo nga eh. Hindi, sa likod na ako. Ayan guys, update lang. Walang upuan si Rendon na ba doon?
Hindi, tatayo na ako sa likod.
Ano masabi mo, may iwan si, ano, si Boss Rendon?
Maluwag pa, maluwag.
Siya, maluwag pa yan sa likod. Uy bro, next flight ka na daw ah.
At ayan na nga at lumipad na ang aming team papunta sa Palawan at sobrang saya nito. Abangan nyo ang aming vlog for today.
So ayan, dami natin dito ng ano, mga supporters. Ah.
Welcome to Coron! Team Malakas!
Wala na pwesto.
Kasya pa yan. Puno na. Kasya pa yan, oh. Puno na. Puno na.
O sige na, dito na sa sahig.
Puno na, puno na.
Pwede na yan, pwede na yan.
O, dito ka na lang.
Okay.
Yun oh, woo!